Bukod sa lechon, tradisyon na rin ang paghahanda ng hamon tuwing Pasko. Kaya ngayon pa lang, pinipilahan na ang isang tindahan ng hamon sa Quiapo. Pero kumusta naman kaya ang presyohan dyan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Tuwing Pasko, hindi nawawala sa Noche Buena ang hamon bilang handa. Kaya ang ibang Pilipino ay talagang pipila para lang makapag-uwi nito.
Sa tuwing magpapasko, nagsisimula na rin humaba ang pila sa sikat na tindahan ng ham na ito sa Quiapo. Marami kasing klase ang pwedeng pagpilian. May bone-in, slice, scrap, at may pineapple flavored pa. Kaya ang ibang mamimili ay dumadayo pa talaga dito para bumili ng ham dito. Itong si Pauline galing pang Caloocan, pero talagang sinadya niya ang ham dito sa Quiapo.
Sabi ng lola namin, masarap daw. So, sabi nila bumili daw kami dito. So, nagpunta kami dito. Galing pa kami ng Caloocan.
Ang ibang mamimili naman, ang lasa ng ham dito ang kanilang binabalik-balikan.
Iba yung lasa, masarap. Ibang-iba talaga. Kaya ganun karami ang tao namimili rito.
Nasa 1,760 pesos kada kilo ang presyo ng bone-in na ham. Nasa 1,660 pesos naman ang deboned na ham. Ang Chinese ham naman, nasa 440 pesos ang 1/4 at 410 naman sa scrap ham. Medyo may kamahalan. Tikman nga natin kung worth it.
Hindi siya matamis because when you think about the pineapple ham, eh, unang papasok is yung sweetness. And this ham, hindi siya ganun katamis. So, tikman natin. When you think about holiday ham, yung lasa netong scrap ham, yun yung unang papasok sa isip mo. It's sweet, yung texture niya malambot na malambot. Kayang-kayang nguyain kahit yung mga walang ngipin.
Silipin naman natin ang presyo ng ham sa supermarket. Ang isang kilo ng holiday ham ay nasa 599 pesos. 898 pesos naman kung isa't kalahating kilo. May hamon de bola rin na pwedeng mabili sa halagang 319 pesos.
Mga paps, hindi kailangan gumastos ng libo-libo para lang may maihanda sa Noche Buena. Basta salo-salo kakain ng buong pamilya, ay solved na. Mobile Journal, Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.